So yan nga guys, sinantay talaga natin hanggang sa matapos itong demolition, ano? Hindi natin sila bitin, binitawan, hindi natin sila iniwan. Ah, kung hanggang saan yung kanilang gagawin. So ah, oh, actually overtime na to guys, ano? five five forty-five na ng uh, ano ng hapon, pero ito pa rin yung ating mga demolition team. So hindi talaga nila iiwan ng may ano, may dumi dahil yun ang utos sa kanila ni Mayor. Yun oh, malinis na oh. So lumab- lumabas na yung bangketa guys. So ano din kasi nito, no? May pangako kasi si Yorme dito na yung bangketa ito, yung bangketa na to ay gagawing park. Gagawin niyang parke. So imo-monitor din natin to guys kung kung paanong gagawin to, no? Dahil uh, nag-promise si Yorme kay Kapitana na hindi nila iiwan ng ganito, ganito na lamang ito. Gagawin daw pong park ito. So lalagyan ng, uh, tingnan natin kung anong ilalagay. Siyempre, halaman, upuan, yung, kasi may mga senior daw po na sa tuwing umaga at hapon ay ginagawang ano ito, yung uh, tambayan ng ating mga uh, senior, no? Kaya yun ang uh, pakiusap ni Kapitana na lagyan ng uh, parang ano, parang uh, bench dito sa lugar na to. At siyempre, sabi nga ni Yorme, pa, ano, pagagandahin daw niya. Parang, uh, kumbaga sa ano, parke, ganun. So, puspusan na guys, wala nang ano, wala nang tinira talaga, oh. Hanggang sa kahuli-hulihang patak na lupa. <laughs> Linis na. Oh. Malinis na. <laughs> Ayan na guys, ah. Linis na.
Yun, talagang uh, malinis na guys. Linis na. Ha. O, di ba? Ah, linis na, linis. At yung uh, pang-washing andun, oh. Yung pang ano guys. So ano pa to, bubugahan pa to ng ano. Wawashingin pa ito. Oh, so wala nang ano. Wala na yung barangay. Yung metro ng barangay, ayun po. Oh. So dito yung kanilang C R. Ayun yung bowl. At dito nga daw yung takbo ng kanilang uh, dumi. Sabi nung uh, residente rito. Ayan oh. May septic tank pa. So yan, uwi na. Linis na guys. So uwi na, uwi na. So wait na natin yung flashing guys. Yung flashing. So uwi na guys, uwi na yung uh, pati yung uh, payloader. O, uwi na rin, sabay na dun sa truck. Ayan. Ayan guys.
So next na po yung flashing guys. Ito na yung flashing. So ito na yung flashing guys. So ito na, ito na. Ito na yung pinali. Flashing. So nandito na rin yung mga D P S guys, yung mga nag ano, nag uh, nagwawalis. Ayan oh. So tulong-tulong na. So tulong-tulong na. Sila din yung nakikita natin nagpa, nagpa-flashing doon sa ano guys, sa City Hall. Yes, ito na. Tulong-tulong na yung mga ano guys, D P S. Lumawak daw sabi ni sir. So binabasa mo na guys para mawalis. Tapos may pressure po kasi yan mamaya. So ang gandang tingnan pagkasama-sama, no? So ayan na. Ayan na yung uh, pressure.
Tatanggalin na yung libag-libag guys. Yan na, uh, pinresure na guys. So ganyan talaga sila maglinis guys. Bakbak talaga libag.